Welcome sa Narrow Path. So right now, ang pag-uusapan naman natin ay ang Book of Ezra from the Old Testament. Pero para mas mag-grip natin yung context ng Book of Ezra, nag-quick overview muna tayo sa last nating video patungkol sa limang characters, sina Zerubbabel, Ezra, Nehemiah, Prophet Haggai, and Prophet Zachariah. So kung hindi nyo pa napapanood yon, go and check it sa description. Ilalagay ko yung link and then watch it. At ngayon, dahil may idea na tayo sa mga nabanggit na characters, magpo-focus na tayo ngayon sa mismong book, which is ang Book of Ezra. And itutuloy natin ang series na Looking for Jesus in the Old Testament Part two. So bago tayo magsimula, let's pray. Heavenly Father, right now we are praying for wisdom and knowledge. Gusto po naming matuto ng mas malalim sa salita mo at mas gusto ka po naming makilala. Open our hearts and minds so that we can understand and we can walk doon sa gusto mong ituro sa amin sa bawat book. At mas makilala po namin si Jesus bilang aming Diyos at tagapagligtas. Maraming maraming salamat po sa oras na ito. Katagpuin niyo po kami, turuan niyo po kami, baguhin niyo po ang buhay namin at mas makilala ka namin. In Jesus' name we pray. Amen. So once again, my name is Nix. Welcome sa Narrow Path. Let's start our journey. Ang Book of Ezra ay naisulat around four sixty hanggang four thirty-five B C. Sa original Hebrew scripture, ang Book of Ezra and Book of Nehemiah ay iisang book lang at ang Book of Ezra ay ang continuation ng Book of Chronicles na siya ring sinulat ni Ezra according sa Hebrew writings. Sa Book of Ezra nakalagay ang tatlong historical events ng Israel na kung saan ang una, nakalaya ang mga Israelita sa kamay ng Babylonian Empire. Pangalawa, ang pagbabalik nila sa Israel at ang pagtatayo ng Second Temple. At ang pangatlo, ang pagbabalik muli or ang pagbubuhay muli sa priesthood nila at sa kanilang godly community or religious community. And ang Book of Ezra ay meron lamang ten chapters at meron itong two main characters. Ang una ay si Zerubbabel at ang pangalawa ay si Ezra. And since dalawa ang main characters natin, hatiin natin ng book sa dalawa. Sa first part ay ang chapter one hanggang chapter six at ang second part ay chapter seven hanggang chapter ten. So umpisahan natin sa first part, which is ang pagre-rebuild ng Second Temple. So ang tanong, paano nangyari na from being captives, nagawa pa ng mga Israelita na makabalik at ma-rebuild pa ang Second Temple? Simulan na natin sa chapter one. Ipinag-utos ni King Cyrus ng Persian Empire na bumalik ang mga Israelita sa sarili nilang bansa at muling itayo ang temple ni God. Pero ano nga ba ang mga nakaraang nangyari bago ito maganap at bago maipatupad ni King Cyrus ang kanyang utos ng pagpapabalik sa mga Israelita? Noong five hundred ninety-seven B C, tuluyang nasakop ng Babylonian Empire ang kaharian ng Israel. At ito ay sa pamumuno ni King Nebuchadnezzar. At dinala ang mga Israelita sa kaharian ng Babylonia bilang isang bihag at alipin. Mababasa natin sa Book of Second Kings chapter twenty-four na nilusob ng hari ng Babylonia na si King Nebuchadnezzar ang Israel.
At pagdating sa verse ten and thirteen, kinuha ni King Nebuchadnezzar ang lahat ng treasures ng temple. At pagdating ng five hundred eighty-seven B C, tuluyan nang nawasak ang templo ni Yahweh. And makalipas ang halos pitungpung taon, lumakas naman ang kapangyarihan ng Persian Empire. Tinangkang sakupin ng mga Persian ang imperyo ng Babylonia at taong five hundred thirty-nine B C, tuluyan na nga itong napabagsak ng mga Persyano sa pamumuno ni King Cyrus. At ang Israel na dating nasa ilalim ng kapangyarihan ng Babylon ay nasa kamay na ng Persian Empire. Ngayon, paano nangyari na ang isang mananakop, ang Persian, ay nagpalaya ng maraming bihag, which is ang Israel? Ezra chapter one verse one. The Lord moved the heart of Cyrus, king of Persia. According sa Persian mythology, merong twelve gods ang Persian Empire. At ang main god nila ay si Ahura Mazda, ang pinaniniwalaan nilang creator ng universe at malamang siya ring sinasamba at kinikilalang Diyos ni King Cyrus. But just imagine, na-encounter ni King Cyrus ang one true God, which is si Yahweh. And ang resulta, pinabalik niya ang mga Israelites sa Jerusalem para itayong muli ang temple ni Yahweh. Sa chapter one, gumawa si King Cyrus ng isang kasulatan at ipinag-utos niya na pabalikin ng mga Israelita sa kanilang bansa upang itayong muli ang temple ni Yahweh. At si Yahweh mismo ang nangusap kay King Cyrus na gawin ito. At ibinalik din ang mga kagamitan ng temple na kinuha sa panahon ng pananakop ni Nebuchadnezzar na hari ng Babylonia. Sa chapter two, makikita natin na halos fifty thousand Israelites ang nakabalik sa Jerusalem. At kasama dito si Zerubbabel, isa sa mga namuno sa paglalakbay mula sa Babylon papuntang Israel. Si Zerubbabel ay isang Babylonian Jew dahil sa Babylonia na ito ipinanganak. Taglay niya ang religious and political influence sa gabay ni na Prophet Haggai and Prophet Zachariah. Naging gobernador si Zerubbabel sa ilalim ng kapangyarihan ng Persya upang pangunahan ang unang pagbabalik ng Israel at para sa muli nitong pagtatayo ng pangalawang templo. Dala-dala nila ang mga kagamitan na pagmamay-ari ng templo ni Yahweh na kinuha sa panahon ng pananakop ni Haring Nebuchadnezzar, kasama ang mga kakailanganin sa pagtatayo ng templo at ang mga hayop na pang-alay para kay Yahweh. Pagdating sa chapter three, after seven months, sinimulan muna nilang itayo ang pansamantalang altar upang doon maghandog ng mga alay para kay Yahweh. At pagkatapos nila ma-establish ang practice sa pag-aalay ng mga handog para kay Yahweh at ang mga celebration ng feast, sinimulan na nilang itayo ang templo.
Napakahalaga para sa mga Hebreo na maibalik ang practice ng pag-aalay at ang pagtatayo ng templo para kay Yahweh. And since tinulungan silang makabalik ni Yahweh, dapat lang na ibalik din nila ang buhay pagsamba sa Diyos. Hindi ang matibay na pader ang unang kailangang maitayo o ang mga agricultural resources ang unang mai-recover para makabangon ng isang bansa, kundi ang kanilang faith and connection sa Diyos ang pinakang kailangan nilang mai-rebuild muna. Ang presensya at pagsama ng Diyos ay ang kanilang matibay na pangdepensa at proteksyon kumpara sa unahin ang pagtatayo ng pader at sandatahan. Ang templo ang pinakang sentro at pundasyon ng bansang Israel. However, hindi naging madali ang reconstruction process ng Second Temple. Sa chapter four, makikita natin na maraming mga taong gustong tumulong kina Zerubbabel sa pagtatayo ng temple pero hindi sila pinayagan. Nagalit at na-discourage ang mga taong hindi pinayagan tumulong, kaya tinakot nila ang mga construction workers ng temple at sinuhulan ng mga Persian officials na pigilan ang paggawa ng temple. Kahit ang gobernador ng Persia ay sumulat upang suhulan ang bagong hari na si Artaxerxes na ipahinto ang construction process ng templo at sapilitan ngang pinatigil ang pagpapatayo sa templo. Dito pa lang makikita na natin yung galaw ng kaaway, si Satan. Ginagawa niya ang lahat, wag lang maituloy ang pagtatayo sa templo ng Diyos. However, mas makikita din natin ang kahalagahan talaga ng pagtatayo ng templo or ang pagbabalik loob sa Diyos. Kasi ganun kadesperado si Satan para lang mapigilan ang pagtatayo nito. Ang gusto kasi ng dyablo, patay at sira ang pananampalataya natin sa Diyos. Gusto ng dyablo na sira ang prayer life natin at tuluyan tayong mawalan ng connection at relasyon sa Diyos. Pero sa kabila ng pang-aataking ginagawa ni Satan sa pamamagitan ng hari ng Persia, pagdating sa chapter five, dumating sina Prophet Haggai and Zechariah para i-motivate yung mga Israelites na i-continue ulit yung pagtatayo ng temple. So ang resulta, syempre tinuloy ulit nila ang pagtatayo ng temple at naging mabilis ang proseso ng pagpapatayo nito. Nalaman ng officials ng Persia na muling itinatayo ang temple. Tinanong nila ang mga Israelita kung sino ang nag-utos sa kanila na ituloy ang pagtatayo. Ang tugon naman ng mga Israelita sa tanong ng mga Persian officers ay ang utos at sulat mismo ni King Cyrus sa kanila na muli itong itayo. Matapos nito, bumalik ang mga Persyano sa palasyo para hanapin ang katibayan kung meron nga ba talagang ipinag-utos ang dating hari na si Cyrus patungkol sa pagpapatayo ng templo. At natagpuan nga nila ito at nakita din nila na susuportahan ng imperyo ng Persia ang lahat ng kakailanganin ng mga Hudyo para sa pagpapatayo ng buong Jerusalem at hindi lang ng templo.
So dahil dito, sa utos ulit ng hari, muling natuloy ang reconstruction process ng Second Temple at ipinadala ang mga resources na kailangan nila sa pagtatayo ng Jerusalem, and finally, natapos din ang Second Temple sa loob ng twenty years. At yan ang nilalaman ng Ezra chapter one hanggang chapter six. Ngayon, dadako naman tayo sa Ezra chapter seven hanggang chapter ten, which is yung second part. At ito ay ang tungkol sa pagdating ni Ezra sa Jerusalem galing Babylon. Si Ezra na isang dalubhasa sa law ni Moises na galing sa lahi ni Aaron. Si King Artaxerxes na ang namumuno sa Persia sa panahon ni Ezra. Pinahintulutan ng hari na makabalik sa Israel si Ezra at ang iba pang natitirang Israelita sa Babylon kasama ang mga kayamanan at pang-alay sa Diyos. At ipinag-utos ng hari na sa pagbalik ni Ezra sa Jerusalem, ituro ni Ezra ang lahat ng tungkol sa kautusan ng Diyos at muling mamuhay sa kabanalan. At kung sino man ang lumabag sa utos ni Yahweh ay dapat patayin. So pagdating sa chapter eight, yun agad ang ginawa ni Ezra. Humanap agad siya ng mga taong makakatulong sa kanya sa pag-share ng Word of God, and nag-establish siya ng mga leaders na makakatulong niya sa gawain na ito. Naging matagumpay ang pagbalik nila Ezra sa Jerusalem at sinimulan nga niyang mangaral muli at itayo ang religious community sa Jerusalem. At dahil natapos na ang templo, kinakailangan ng mga taong maglilingkod para dito. Iginugol ni Ezra ang panahon niya sa pangangaral ng kautusan ni Yahweh at ang mga tinuturuan niya ay ang mga taong matagal nang hindi nakarinig ng salita ng Diyos matapos ang mahabang panahon ng pagkakabihag. At muli ngang nakabalik ang Israel sa pagsamba sa Diyos sa sarili nitong bansa. Pero hindi pa rito natatapos ang story. Tayo talagang mga tao, matigas talaga yung ulo natin. <laughs> Kasi sa chapter nine, makikita natin na nagpasaway ulit ang mga Israelita. Anong ginawa nila? Nag-asawa sila ng hindi nila kalahi at kaparehas ng faith. Pamilyar tayo dito, no? Sabi sa New Testament, do not equally yoke with the unbelievers. Tinulungan na nga sila ni God na makabalik sa holy life, pero sila yung sumisira sa holy life nila sa pamamagitan ng paglabag sa kautusan. Nalaman ni Ezra na ang mga pasimuno pa sa makasalanang pamumuhay na ito ay ang mga religious leaders, mga Levites, mga priest, mga taong inaasahan na susunod sa batas ng Diyos, ay sila ding sumuway dito at namuhay ng makasalanan. Kaya walang ibang nagawa si Ezra kundi saluhin ang guilt ng kasalanan nila. Halos sabunutan ni Ezra ang sarili niya at punitin ang damit niya dahil sa nararamdaman niyang inis at takot sa ginawa ng mga religious leaders. Matindi yung naramdaman ni Ezra to the point na iyak na lang siya ng iyak and halos nakasubsob na siya sa lupa. Nagsusorry siya kay Lord, nahihiya siya dahil sa ginawa ng mga tao after ng ginawa ni Yahweh na kabutihan para sa kanila. And nakita ng mga tao yung pagluluksang ginagawa ni Ezra, kaya napaiyak din sila, napamourn din sila at narealize nila yung kamaliang ginagawa nila.
Pagdating sa chapter ten, nagkaroon ng meeting. Napagkasunduan na kailangang hiwalayan ang mga dayuhang asawa, mga asawang may kinikilalang ibang Diyos. Dito natin makikita na kung nais talaga nating makabalik sa Diyos after nating malayo sa Kanya, dapat handa tayong humiwalay doon sa mga bagay na nagpapalayo sa atin sa Diyos. Mga bagay na hindi gusto ng Diyos, mga kasalanan. May mga bagay sa buhay natin na pinapatanggal sa atin ng Diyos, lalong-lalo na kung hindi ito makakabuti sa atin. Huwag tayo magalit or malunod sa lungkot kapag may inaalis na tao or bagay ang Diyos sa buhay natin. Dahil patunay lang yun na iniingatan tayo ng Diyos. At yan ang nilalaman ng Book of Ezra. So ngayon, nasaan dito si Jesus Christ? Makikita natin si Jesus Christ sa buhay ni Ezra. Si Ezra ay isang priest. And kung mababasa natin sa Hebrews chapter four verse fourteen, therefore, since we have a great high priest who has ascended into heaven, Jesus the Son of God, let us hold firmly to the faith we profess. So malinaw na si Jesus din ang ating great high priest. Pinadala si Ezra bilang priest para ituro ang banal na kasulatan. Same thing, pinadala si Jesus as our high priest, pero hindi lang para ituro ang kautusan, kundi para ipakita sa atin na siya mismo ang katuparan at tutupad sa kasulatan. Ipinagbawal ni Ezra ang pakikipag-asawa sa ibang lahi dahil mahahaluan sila ng ibang Diyos-Diyosan. Kaugnay ito sa itinuro ni Jesus sa Matthew chapter six verse twenty-four, you cannot serve two masters. Makikita din natin si Jesus sa life ni Zerubbabel. Si Zerubbabel ang nagsimula at nag-impluwensya na itayo ang temple. Same thing kay Jesus. John chapter two verse nineteen, destroy the temple and I will rebuild it in three days. So ang dalawang main characters ng Book of Ezra ay pinipicture si Jesus. So thank you for watching. Once again, my name is Nix. And if you wanna know more about Jesus and the Holy Scripture, stay and support this channel. And let's take together our journey to the narrow path as we continue to know God. So see you on the next video.